Si Marcos, hindi nga siya yung tipong lumalaban o pumapalag pag inaaway mo eh. Hindi nga siya yung tipong gumaganti eh. Alalahanin mo nung kumakampanya pa lang siya, minumura na siya ni Duterte, tinatawag na siyang bangag at drug addict. Okay? Did Marcos, did BBM ever fight back? No, he didn't. Hindi siya gumanti, wala siya sinabi, hinayaan niya. Nung naging presidente siya, Duterte never stopped insulting BBM. Patuloy-tuloy yung bunganga ng matandang yun. At si BBM never lumaban, never nagsalita. So nakikita mo, ugali ni BBM, hindi siya yung gumaganti. Kasi kung gumaganti yan, edi dapat marami na sigurong napatay o naaresto na walang kasalanan, di ba? Hindi. Tapos kahit yung mga bumabatikos sa kanya, na tulad ko, ay nakakapagsalita ng malaya. Hinahayaan lang niya at hindi lang yun. Pinapakinggan yung mga sinasabi ng lahat ng mga tao. Yun ang